Terorista na nga ang tawag ng Malaysian government sa mga tagasunod ng Sultanato ng Sulu matapos umano nilang pugutan ang isa sa walong Malaysian police na pinatay nila. Sinang-ayunan pa raw ito ng Foreign Affairs Secretary Alberto Del Rosario. Ayon sa Malaysian Foreign Minister na si Datuk Seri Anifah Aman, pero itinanggi naman niya ng DFA, malaking insulto naman ito para sa mga Kiram na namumuno ng Sultanato. Patuloy naman daw silang lalaban para sa karapatan nila sa Sabah.
Humingi rin ng paumanhin ng DFA para sa pagkawala ng sulat ni Sultan Jamalul Kiram III na ipinadala kay Pangulong Noynoy Aquino noong Hunyo ng taong 2010. Inamin naman ng Pangulo na ang sulat ng mga Kiram ay pumasok sa tinatawag na bureaucratic maze. Pero sa huli ay nakarating ito sa DFA. Ikinasama ito ng loob ng mga Kiram. Hindi raw hahantong sa karahasan ang sitwasyon kung tumugon ang gobyerno sa liham na yan. Ito ang sabi nila.
Hindi kami terorista. Terorista ang tao pupunta sa kanilang sariling lupa, sa kanilang tahanan, ha? Sa kanilang lupain. Terorista ba yung gano'n? Yung terorista sila.
Both the foreign minister and the secretary agreed that this mutilation, alleged mutilation, which has to be validated, was indeed a terroristic act.
Hindi magawa ni Raja Muda yun. Hindi namumugot ng ulo. Depensa lang sila, walang ano, hindi namumugot ng ulo.
Ako kinakabahan kasi nga puro assault doon ang ginagawa ng Malaysia. I received text message from somebody na tuloy na naman ang laban as of noon time.
The secretary did not, I repeat, did not label the Filipino group as terrorist.
Ang gusto ko nga sumagot eh, kung papatawarin sila ng mga tao natin na nag-sacrifice. To me ako, madali ako magpatawad, madali kami magpatawad. Pero yung mga tao bang na namatayan ng kanilang tatay, ng nanay, ng anak, kaya ba nilang tanggapin itong sorry ito?
The door of the Sultanate is open for negotiation. Oh, sinabi ko pagka ako sa Malaysia at saka dito sa Pilipinas.
Ang sinusulong nila yung karapatan nila bilang heirs raw po ng Sultan of Sulu. Hindi pa ganun kaliwanag na yung karapatan nila ibinahagi na sa Pilipinas. Pero sa away nila, idadamay tayo lahat.
Noong araw, sabi mo sa amin, kami ang boss mo. Oh, ngayon, iba na ang boss mo eh, Malaysia na.
I have openly spoken on how to solve the problem in our place, but I was disappointed that neither of our political leaders wants to put an end to this problem.
Ako'y naguguluhan, ah.
Alam,
Kasi nung una, ang sinasabi na wala daw sa bureaucratic maze, particularly sa OPAPP, yung liham, no?
naguguluhan ka. Oo. Tapos ngayon, biglang nasa DFA.
Si Secretary Albert Del Rosario na umaako, no?
Oo. Pero alam mo, marami din yung mga nagdududa kung talaga. Si Secretary Del Rosario kasi parang siya na yung nag-apologize, ganyan, di ba?
Oo, siya na umako.
Parang sabi, meron bang tawag dyan eh, sacrificial lamb, ganyan?
Well, sinasabi ng ilang mga observers, nakakita ng shock absorber, no?
Oo. Tapos ito, may mga pumupuna rin kay Presidente na dahil nga, siyempre ang usapin ng Sabah eh, seryoso, di ba?
Seryoso.
May mga namatay national.
National security concern, no?
Eh, kasama pa si Presidente sa mga sortie.
Sa sorties, oo.
Oo, hindi ba dapat daw nakafocus dyan? At pag-aralan talaga kung ano yung tamang ano, solusyon dyan, di ba?
Baka dapat, humihinto na sa pagsama sa mga sorties at ito na ang pagtuunan ng pansin. Mas mahalagang ano to eh, issue eh.
Pagtuunan muna ng pansin hanggang sa katulad niya, yung sabi, ngayong umaga, may mga report na naman, ano, na di umano, meron na naman nangyayaring oo, operasyon doon, may mga bombahan na naman.
Skirmishes.
So, siguro dapat mas nakafocus dito yung presidente natin. Ano, para ho talaga naman, kasi kahapon, nag-prayer rally, peace rally na nga dyan sa ano eh, sa Maharlika Village, para magkaroon na ng peaceful solution dito.
Sinabi mo pa. Sa Maharlika, oh. May namamatay na mga Pilipino, ha.
Eh kasi nga syempre may namamatay eh. Hindi naman nila gustong may mamatay dyan.
Ay, nako.
Ang gusto lang nila, ma-resolve ito ng maayos kung ano yung tamang solusyon.
Ay, sus.